Apat na barangay naman sa Dingle, Iloilo, nagrereklamo dahil po sa maraming langaw. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Reynold Arca ng IFM Iloilo.
RMN Live Report.
Nagrereklamo ang apat na barangay sa Dingle, Iloilo laban sa isang poultry farm ng San Miguel Corporation matatagpuan sa Barangay Tula-Tulaan, Dingle, Iloilo. Ayon kay Marcelo Merindad, isang retired Master Sergeant ng Philippine Marines, matagal na umano itong problema ngunit wala pa rin konkretong aksyon mula sa mga opisyal ng kanilang barangay at sa lokal na pamahalaan ng Dingle. Dagdag pa ni Merindad na humigit kumulang 40,000 na manok ang nasa loob ng naturang poultry farm. Aniya, nagmumula ang mga langaw sa mga patay na manok na inililibing lamang sa loob ng farm. Dahil dito, patuloy na nagdurusa ang mga residente sa pagdami ng langaw sa kanilang lugar. Ang mga apektadong barangay ay ang Barangay Kaguyuman, Nazuni, Tula-Tulaan, Agtatakay at Gutaw. Nananawagan ang mga residente na mabigyan ng agarang solusyon ang kanilang problema sa langaw. Kasama mo sa DYIC IFM Iloilo, Idol Reynold Arca, TatakRMN.